Guys, hello, punta na kami doon sa aming room. Ito, papakita ko sa inyo yung nakuha naming room dito sa may Deca Homes sa Ortigas 108. Pumili kami ng mangga at saka saging. Itong mangga, iregalo ko to sa aking bayaw. Ayan. Ito na yung nakuha naming rooms, oh. Ang sarap ng ano. Magulo, guys, kasi tawag nito, iniwanan namin kanina magulo. Pumili na lang kami ng aming pagkain. Oh, ayan. Two room siya, guys. Tapos ito yung room. Ayan. Iniwanan namin na magulo, guys, kasi may pinuntahan kami kanina. Aircon. Meron doon silang pa-cabinet kuno. Meron din silang plantsa. Mas maganda to, guys, kaysa yung pinuntahan namin kanina. Ay, kahapon. Nilipat nila kami dito kasi nga nag-complain kami na hindi malinis at hindi maganda yung nakuha namin kahapon. Kaya nag-complain kami, kaya ito. May ref naman sila, may tubig din. Tapos, yan. Yan yung mga iuwi ko. Tapos yung mga Coca-Cola dito, tsaka tubig. Ili-less nila dito sa aming deposit. Kung ano yung makain mo dito, ili-less nila. Meron din silang, tawag nito, initan. Meron din silang kape. Pero yan, lahat yung mga yan, guys, is iawas nila doon sa deposit. Ayan, maganda naman siya, very comfortable at saka mura lang din. Not du du du. Hindi gaya yung pinuntahan naming iba kagabi na grabe. Grabe. Basta lahat yung mga yan, kung ano yung magagamit mo, ili-less nila sa deposit. Ayan, guys. Meron mga chichirya, mga Kopiko, ayan yung mga plato nila. Affordable siya, guys, kasi 1.5 lang ang bigay nila sa amin. Hindi ko lang alam kasi yung nakuha namin dito nila kami nilipat kasi nga nag-complain kami. Ayan, may mga chichirya sa taas, tapos nandito yung mga price list nila. Rules for the guests: check-in 2 p.m., check out 12 noon. For late check out, a fee of 200 per hour will be charged. Quiet hour, 10 p.m. to 7 a.m. Please keep to minimize the ano, noise daw. Proper care, cleanliness, keep the space tidy and dispose the trash properly. The trash bin area is located on the ground floor near the area to elevator.
Clygo, clean as you go. Ah, Clygo, clean as you go. Okay, maglilinis pa pala kami dito. Furniture and appliances, do not move furniture. Misissue appliances, loss for damage. Safety, keys and access. Additional rules, prohibited activities, illegal activities, of course, respect for the neighbor, utilities, conserve electricity and water. Check out, return keys, dispose, trash report, and damages. Ayan, guys. Yung pinuntahan namin na iba, yung una, walang ganyan na rules. Tapos, ito yung pinakasala niya. Ayan. Ayan. Mas maganda to, mas, ito naman yung couch na maliit. Mas, tawag nito, tidy kaysa yung isa. At ito, ma-feel mo na very fresh. Kasi room talaga siya. Yung pinuntahan namin, I don't know how it is. Tapos, ito naman yung kanyang CR. Doon sa una naming pinuntahan, kahit ni tissue wala. Kahit ni heater wala. Oh, ayan. Kahit ni salamin wala. Oh, ayan. Ito, meron. Meron din siyang pasabon. Doon sa pinuntahan namin, wala talaga as in. Ito, meron siyang pa-shampoo, pero they will deduct from the deposit. Maganda naman siya. Organized. Akin to. Dala-dala ko to anywhere where na pupunta ako, may tissue talaga ako, guys. Tapos, dyan, very organized. Doon sa pinuntahan namin, hindi ko na siya binlog, guys, kasi nakakahiya. At least dito, meron silang mga ganyan. O, ayan. Tapos, meron silang heater. Doon sa pinuntahan namin, kagabi, nahirapan ako <laughs> maligo tsaka kaninang umaga kasi walang heater. Ayan. Eto, guys. Oh. Tidy naman siya and well clean. Fresh. Tapos, meron din siyang lagyanan ng shoes or shoe rack dito. Ayan. Very tidy. And comfortable ka. Ma-feel mo na nasa bahay ka talaga. This is for two rooms. Ayan. Ayan na guys yung iuwi natin. Ayan. Ito. Puro padala lahat yan. Tapos, meron din silang paganyan. Oh, ayan. Compliments. Tapos, Kamangeg with love. Binili ko po to sa Bangued. Sana hindi masira hanggang ano, pagdating ko sa Greece. Ayan, may pasalamin din yan si Gobernadora. Ayan, maganda siya. Very cozy.
Ayan. Mas gusto ko to kaysa dun sa isa. Dun sa isa, parang yung mumurahin na hindi mo maintindihan, ang daming ipis na ang baho. Nag-complain kaagad si Felix kagabi. Tapos ito yung room niya. Yung nakuha naming bed, dun sa another room, tabingi pa, hindi pa ganito, good for one person only. Eh, ito, pwede yung dalawa. Tidy siyang tignan, very neat siyang tignan. Yung isa is, I don't know how. Tapos, yan naman ang pa-lampshade ni Lola. Tapos, ito may bintana dyan. Ayan. Para makita mo sa kabilang banger. Oh, ayan. Okay naman siya. Tapos, may lampshade din siyang maliit. Kaya, more cozy and more affordable and more tidy. Ayan. Tapos, marami ring paglagyanan ng damit doon sa iba, sa isa, walang ganyan. Kaya, never mind kung if ever na magpadagdag man sila ng ano, at least comfortable naman kami mag-asawa sa aming tutulugan ngayong gabi. Kasi doon sa pinuntahan namin, guys, ang ingay ng aircon. Grabe. Sobrang ingay ng aircon. Ayan. Dito maganda. Okay. So, kararating lang namin galing sa ano. Ay, nahulog ang aking shade. Galing sa mall. Bumili ng aking hand carry. Kaya ayan, guys. This is the hardest part of our life as an OFW. To go far again with our loved ones, families. And I hope na magiging okay ang lahat. Eh, nakakapagod, guys. Buti na lang inagahan namin ang pumunta dito sa Maynila para ano, para makapagpahinga kami, makabili kami ng gusto naming bilhin at makapagpahinga. Hindi na kami namasyal, guys. Pumunta lang kami dyan sa SM kasi ano naman dito, tawag nito, malapit lang naman ang SM dito. Bumili lang naman ako ng damit ko and short ni hubby. Yun lang kasi he deserve it to have things to use. Ayan. Ayan guys, update ko kayo ulit bukas bago kami aalis until I reach in the airport. Okay, as of now, bye muna guys. Thank you so much for watching. Coffee dito sa may OFW Lounge. Ayan.
Ayan, nandito tayo sa may OFW Lounge, guys. Kumain tayo dito. Ang ganda na. May paano na rin. May pa-charger na rin si Lolo. Tapos nakakuha na rin tayo ng OFW card. Tapos andyan yung mga pagkain. Ayan. Ay, sorry po. Ayan. May lugaw, may ano na. Ayan. Ayan, ang daming pagkain. Okay. Ayan guys, yan. Inikot ko lang dito. Aalis na ako kasi kumain lang ako dito kanina. Tapos sa mga wala pang OFW card, kukuha na kayo dito. Saglit lang. Ayan. Thank you, boss.
Thank you, sir.
Ayan. Pupunta na naman tayo dito sa ano, para tignan natin yung ating, ang ganda na guys. Ito na yung ano, OFW Lounge sa lahat ng mga uuwi at paalis at papunta. Paalis papunta, no? Paalis at pabalik. Pwede ninyong gamitin yan guys. Libre lahat ang pagkain dyan sa loob. Ang ganda. Ayan, oh, OFW Lounge. Ayan. I-ano natin. Ayan. OFW Lounge. Pwede na natin gamitin yan guys. Magamit natin. Super tidy, super clean. The staff are very kind. And they are self-serving naman dito guys. Self-service talaga dito. Pero yung mga staff, hindi sila masusungit. At saka pag alam na nilang paubos na, naglalagay ulit sila. Ayan guys. <clears throat> Pag ano na tayo, papunta na tayo doon sa ating gate. Okay. Gate, di ko alam kung ano yung gate na yun. Ang daming tao guys. Pabalik na ako kaya we are, ano na, aalis na tayo, pupunta na tayo, hanapin na natin yung ating gate bago pa makalabas-pasok tayo dito. Saan ba tayo? Toilet, ano na ba? Hindi na tayo mag-toilet. Dito na lang tayo sa ano. Huwag na. Hindi na tayo mag-toilet. Ano na guys? Alis na tayo. I-update ko na lang kayo mamaya guys para makaalis na rin ako. Okay. Goodbye. Guys, punta na tayo doon sa ating boarding gate. Doon sa 115. Ayan guys, punta na tayo at aalis na. This is it. Medyo May kunting katanungan tayo kanina dun sa may immigration. Ang tanong, bakit ngayon lang daw po ako bumalik? Kasi ang aking vacation is 5 months and 3 weeks. Sabi ko, ang tanong, bakit ngayon lang ako bumalik? Ang sagot ko, guys, bakit ma'am, may problema ba? <laughs> O, di ba, ang tapang ko kasi alam ko wala naman akong, tawag nito, violate na law. Tapos sabi ko, sabi niya wala naman kasi ang tagal daw. First time daw niya na-encounter ng ganon. And then sabi ko, for good na sana ma'am, charot. For good na sana ma'am, kaso hindi pa kaya ang budget. Tapos sabi, chinarot-charot ko na lang siya kasi ang daming tanong-tanong. Sabi niya, asan daw yung kontrata ko? Sabi ko, wala akong kontrata. Kasi nakita mo naman dyan sa OEC ko, since from then, iisa lang ang amo ko. 'Di ba? O, kahit hindi yun ang amo ko, pagka mautak ka, marunong kang sumagot, ganun, huwag ka nilang paikutin, charot. Hindi guys, kasi yung OEC ko, iisa lang kasi yung amo ko doon kahit na hindi yon ang aking amo. So, sabi niya, buti daw, pumayag yung amo na ganun ang lakaran na medyo matagal ako. Eh, hindi naman, wow guys, travel free shop. Kaya ang ano lang, $89. And then the Black Label is 139. Pero ang laki. Chivas is almost $200. Wow! Ayan, guys, ang lalaki. Tapos yun, to be continued. Sabi niya, buti nga daw, ano, pumayag nga ng Kate's Capade. Ayan, kung ano-ano yung bina-vlog ko na dito, guys. Dito tayo sa my coach. Baka naman dyan, ayan. And, yun nga. Yan, guys, oh. Buti na lang hindi gaano hassle ngayon. Nagamit ko na rin yung OFW Lounge. O, diba? And then, yun nga, ang sabi niya, buti pumayag yung amo ko. Ang sabi ko, ang amo ko alam nila na mag-i-stay ako ng ganong katagal. Kaya aware din sila na babalik ako sa ganitong buwan, petsa, kasi sila na rin ang nag, ay, bago ako papasok ng gate 11, anong sabi, 1111, may kukunin daw akong, ay, may mare-refund daw ako.
Yun ang sabi. Kaya tignan nga natin guys kung marerefund nga tayo na OFW. Yan guys, update ko kayo mamaya. Bye bye muna. Sa Abu Dhabi guys, ano lang natin, kabababa lang natin. Ang next destination is Greece. Punta na tayo doon sa ating final destination. Ayan guys, pupunta na tayo sa ating gate. Hindi ko pa alam kung saan. Hahanapin pa natin ang B18. Ayan, shout out. Your summer starts here. Ayan. Ang ganda ng pagkagawa nila guys, oh. Ayan. Hanapin natin muna ang ating gates guys. Ayan. Presented by ang destination guys. Pasok na kami sa airplane. Going to Athens. Okay. Update ko na lang kayo mamaya pagka andun ako sa Athens. Thank you guys. Update ko na lang kayo. Pasok na kami sa airplane. Ayan. Okay guys, update ko kayo. Going to Athens na ako.